Ayun po, kumusta na po kayong lahat? Ano po? Yan, ang episode ito, ano po? Kataho ay mangunguha ng mga pangsahog sa ano? Sa sinigang, oho. At ating isisigang yung ating hipon. Yan, tayo po kukuha ng labanos. Yun, din sa ating mga ano, pananim. Yun, oh, pipili lang ho tayo. Yun, oh. Meron na nga, oh. Ari po, oh. Yan, oh. Yan, oh. Pag may apat na piraso po naman ay, oh. Medyo baysot. Medyo baysot. Ay, dini pala sa malapit sa ano na sili. Para malinisan siya. Ari, oh. Yan. Sawain natin sa gulay. Oh, at medyo maganda po ngayon ang presyo ng hipon. Ay, di siya natin purgahin sa gulay. Ilan na ba? 1, 2, 3, 5. Ito mga anim. Ari pa ho, oh. Oh. Baka naman sumawa sa kawali. Ano ho? Yung kaya malaki. Malaki din to. Ating pupurgahin sa ano? Sa gulay, oh. At medyo mahal yung ating panlahok ay. Yun, tara po. Sa kangkong at okra po naman tayo. Ay po, sa okra po naman tayo. Ito na ho yung ating mga okra. Meron na rin yun. Kaliit. Maliliit pa po. Pero meron pa naman po tayo sa kabila. Oh. Bunso pa. Doon sa kabila. Yun pa oh.
Lipat po naman tayo sa kangkong. Yan na po ang ating mga kangkong. Yan, ito pa po. Chinese kangkong. Damihan na ho natin sahog na gulay. Lipat po tayo doon sa okra. Ari na ho. Oh. Atin po namang ari sa okra tayo. Meron dito. Yun, no? Nagulang na iba. Lalaki, tigas. Ito pa, oh. Yan, farm to table po uli eh. Pwede pong lagyan pala ng talong, ano. Yung sinigang natin. Oh, di atin po mag-a-add pa tayo ng talong. Yan. Yeah, pag tayo po may dalawang piraso ay, oh. Sinigang. Oh. Sa pahari mataba. Yan na po yung mga harvest natin, oh. Labanos, okra, talong, kangkong. Yan, ito na po yung ating isisigang. Hipon, kamatis, anong tawag dito? Labanos, kangkong, sili panigang, okra, talong, sibuyas. Ayun po, ating i-prepare na po yan. Aho. Tara po.
Ngayon po, mag-umpisa po tayo sa talong. Dinidirekta po natin dito sa plangganang may tubig. Oh. Medyo makunat yun ah. Makunat. Panigang. Sinigang na hipon po ito. 1/4 ay 150 po. 600 pala ang kilo niyan. Kamatis ho, mura-mura.
Kangkong. Ayan ho, katamuna ay nagpainit ho diyan sa takuri. Palagay ko ho yan ay mainit na. Oo. Yan, para po isasalang na lang natin. Iyan oh. Para po mas mabilis yung pagkulo. Oo. Hindi mabilis-bilis po ang ano. Ayan po, nakakulo-kulo na po yan. Ariho ay pinagsama-sama ko na din eh, sa isang ano, sa isang planggana. Ariho ay labanos, yan oh. Labanos. Okra. Talong. Sama-sama na po yan. Tapos ay, iisa rin ho naman ang pupuntahan niyan. Kamatis. Tapos po ay sili panigang. Yan oh. Pinagsama-sama na po natin. Tapos ayun pong ating pampalasa. Sibuyas. Palambing po na asin. Ano pa baga? Paminta po. Mamaya na po yung sinigang mix. Yan po ang gagawin nating ano, pagluluto. Yun, nakakulo na. Lalagyan na po natin na rin sinigang sa sampalok. Maya-maya po yung hipon at yung po na may napakadali. Ika nga ay pag pumula daw ang hipon ay luto na. Opo. Yan o.
Maganda po't nakakulo, oh. Sabi nga daw po nung bata, "Tatay, luto na po kaya ang hipon?" Sabi, "Basta pumula, anak. Luto na yan." Ano po ating hipon, no? Atin pong hinugasang maigi. Oh, yan, oh. Yan, oh. Basta't pumula ang hipon, luto na. Aba, yari na agad, oh. Ibig sabihin, luto na. Pumula na eh. Atin pong iaano na rin yung kangkong. Lalasahan natin. Sarap. Panalo. Yan na po, nakulo na, oh. Atin hong ihuhulog na yung ano, luto na rin po naman, oh. Mga talong, mga labanos, oh. Sili panigang, luto na po. Ating idadali na ho aring kangkong at ito ho naman ay ano lang. Ya, oh. Yung, way tabon ang palyok. Tabon ang palyok. Yan, kuha po ng hawong, oh. Oh, yan. Yari na po. Oh. Yeah. Ikakain. Eh, sabaw pala nga eh. Katalo na. Yan na po ang ating sinigang. Yan, ready to eat na po.